Surprise, surprise po sa lahat. It's September nine, umaga po ngayon. And magtsikahan po tayo. <laughs> Guys, iba po ang chismis ha, iba pa ang chika. Ang chika is yung parang current events lang na um, for me ha, for my own dictionary, wala naman po sa Merriam-Webster ang kung ano ang meaning ng chika. Pero I, I think chica is uh, usually used in some Spanish country, which means uh, a woman or uh, something, a lady who's, you know, working in a bar, working in a <laughs> um, customer relationship, uh, something, ganon. So ayun po, hindi po tayo magchichismisan ngayon, magchichikahan lang po tayo. And kailangan ko lang ma- mag-get, mag-get off sa chest ko itong chikang ito, guys. Kasi nga po, di ba kahapon, September eight is, uh, ayun nga, uh, magki-clickbait po sana ako sa YouTube channel ko. Clickbait is yung gagawa ka ng um, subheading doon na saying something like, uh, hindi naman totoo, pero kumbaga, ikiklik ng mga viewers kasi um, para bang latest siya. Para bang let's say, ayun, since ang kahapon is ang latest is kay Quiboloy. So let's say, um, yung mga videos ko, let's say ilalagyan ko siya ng subtitle na Quiboloy arrested, parang ganon. Para lang ma-click yung video, ang tawag doon clickbait. So hindi po ako mag-i-step down sa ganong level. Pero gusto ko po talagang pag-usapan yung nangyari po dyan kay Quiboloy na yan. At ayun, again, disclaimer, hindi po to chismis. Kasi guys, um, di ba, para sa ating mga patas, <laughs> wow, <laughs> patas eh. Patas sa sistemang ito na mahirap na sistema, sa kasalukuyang sistema. Siyempre, pag merong mga hindi patas, eh, parang, uh, in some way, nare-relieve tayo na, uh, ayun, buti ako kasi, let's say, nagtatrabaho ako ng tama, kumikita ako ng tama, pas yung ibang tao is hindi naman sila nagtatrabaho ng tama, ganon. And ayun nga, siyempre pag ganun yung mga nangyayari, minsan hindi natin maiiwasang sumaya kahit pa sabihin mong napunta sila sa kulungan, ganon. So ayun, yung kay Alice Guo, in my opinion, again guys ha, hindi to chika, ay hindi to chismis ha, chika lang to. Ayun, yung kay Alice Guo nga is um, hindi ta- hindi tayo nasiyahan doon sa nangyari sa kanya, na sinasabi ko nga na kung sa kapatid mong babae nangyari yon, 'di ba? Matutuwa ka ba? 'Di ba parang i- maawa ka dun sa tao, ipapanalangin mo siya na magsisi at sasabi, baka masabi na lang natin sa kanya na sana namuhay ka na lang ng simple para hindi ka umabot sa ganyan. Tingnan mo guys, 'di ba yung mga taong may helicopter, tapos nakita mo ngayon yung kinalagyan niya na Grabe, 'di ba? Baka wala man lang siyang midnight snack doon. Anyway, ayun nga. So ayun, sabi kong gano'n nung na, uh, tawag dito, napasakamay na ng pulis si Alice Guo, hindi ako nasiyahan kahit hindi siya patas. Hindi pa siya nalilitis guys, pero kumbaga uh, obvious naman sa mga ginawa niya, 'di ba, na kahit yung sabihin na lang natin na hindi na pa, hindi pa napapatunayan, yun doon na lang sa pagtakas niya sa bansa, 'di ba? Hindi siya patas na uh, tumakas siya, ganun. So, lalo na pag napatunayan yung mga ginawa niya talaga na hindi patas, so para bang bakit ka maawa, 'di ba? Dapat nga matuwa ka sa kanya, para bang be buti nga, parang ganun. Pero hindi po guys, hindi po ganun yun. Mas magaan po sa kalooban kung makikita mo yung taong um, gumawa ng hindi patas ay uh, nagsisi kaysa sa nakulong lang, 'di ba? What if makulong siya and everything, tapos hindi naman siya nagsisi, 'di ba? Hindi pa rin um, Kristiyanong pag-iisip yung ganun. Kasi nga, 'di ba, ang turo sa atin sa Christianity is, ayun nga, na naparito ang Diyos. Hindi para akayin ng mga mabubuti, kundi para akayin sila na magsisi. So ayun, na pag nagsisi yung tao, naggumagaan yung loob natin doon kahit gaano pa siya hindi naging patas. Pero ito nga, dito sa issue ni Quiboloy, nung, nung na-arrest nga si Alice Guo, sinabi ko sa sarili ko na, um, di ba minsan kasi hindi naman natin maiwasan talaga na makisali sa mga issue, ganyan. So ayun nga, nung case na ni Quiboloy, sabi ko, yan talaga ang sabihin na natin kahit kapatid ko yan, na ginamit niya yung Diyos para sa mga kalokohan niya. And I know guys, hindi ako expert sa Bible, pero alam ko may mga sin na hindi talaga napapatawad. Lalo na feeling ko yan si Quiboloy, nag-aral talaga ng Bible yan. So alam niya yung katotohanan. Pero ang yung ginawa niya sa katotohanan, ginamit niya sa kalokohan niya. 'Di ba? Kristiyanong pag-iisip ba ang mamuhay ka ng nakita mo naman he is living in, in a luxurious life? Ang Panginoong Hesus nga, 'di ba? Saan pinanganak sa sabsaban? Saan namatay sa krus? Anong mensahe ang gusto niyang iparating sa atin? Kahit nung pumasok siya sa Jerusalem, nung malapit na siyang madakip, malapit na siyang ipako sa krus, sumakay ba siya sa milyo-, milyones na kabayo? 'Di ba? Alam mo yung mga kabayong talagang mga napakamamahaling kabayo. Hindi. Ang pinili niya, bisiro. So ano bang gusto niyang i-, iparating sa atin sa ganong mensahe niya? Ano bang gustong mensahe ang iparating sa atin ng Panginoong Hesus? Ang kapakumbabaan.
Kaya dun sa nangyari kay Quiboloy na yun, sabi ko kahit kapatid ko pa yan, pero ganyan yung ginawa niya. Um, sabi nga nila guys, sa totoo lang na ang kamatayan ng tao dahil nga hindi pa naman ito yung sistemang pinangako sa atin ng Diyos. Kumbaga temporary lang ito. Na siguro nga mas mag-, mas mabuti na yung mga ganong klaseng tao na ayun nga, it's either makulong sila or magtapos na lang sana yung buhay nila. Ayun, yun lang <laughs> guys. Ayoko nang pahabain pa ito. Baka kung saan mapunta yung kwento. Yun lang po yung thoughts ko about doon. And ayun. Um, ayun, baka sabihin naman is unfair. Baka ba, pwe-, pwede rin naman magsisi si Quiboloy. <laughs> Sabing ganun. Pero guys, sa totoo lang, siguro kahit sa Bible na mismo na sinasabi na yung mga taong ganun nga na nakaalam ng katotohanan, pero tinalikuran nila yon at yung iba is ginamit pa sa kalokohan nila, kabulastugan nila. Feeling ko yung mga ganun tao is hindi na magsisisi. Pero guys, syempre, hindi tayo manghuhusga. Hindi natin siya huhusgahan na hindi magsisisi ang tao na yan. So, pwede pa rin siya magsisi, ganun. Pero yun lang yung saloobin ko. <laughs> Nas kay Guo, maawa tayo sa kanya, ipanalangin natin siya na magsisi. And kayo na pong bahala kung anong... Um, kasi kahit ako, hindi po ako sigurado dun sa feeling ko para dun sa Quiboloy na yan. So, kayo na pong bahala kung ano yung feeling nyo. And yun lang po. <laughs> Sana makahabol pa to sa Facebook. Puputulin ko na po yung video.